Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, meron po ako sa inyong isi-share na gusto nyo bang magkaroon ng extra pagkakitaan, gusto nyo ma-maximize or ma-leverage yung inyong skill or potential bilang isang content creator. So pwede nga po tayong kumita sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok gamit yung vlogging or yung pag-create natin ng content. Why not guys, i-upgrade pa natin ito para pagkakitaan. Okay? So ito nga po yung Ecomobi. Ayan, official partner po ito ng TikTok. So pwede po tayong mag-affiliate dito sa kanilang application. So bakit ko nga ba ito gustong i-share sa inyo? Ako po mismo ay kumikita na po sa TikTok gamit yung Ecomobi. So magpo-promote lang ako ng mga products or kung kayo po, sample kung kayo po ay bumibili ng mga products sa TikTok, so pwede nyo po itong gawan ng video at pwede nyo pong ilagay yung affiliate link na pwede po makita ng followers nyo or viewers nyo, at pag clinic po nila yon at bumili po sila, magkakaroon po kayo ng commission katulad po nung ipapakita ko sa inyo mamaya. Okay, so nag-start tayo dito, ilang buwan na po yung nakalipas, pero magugulat kayo sa resulta kasi nga hindi ko siya talaga, alam niyo yon, pinu-full time, pero nung nakita ko yung result, pwedeng-pwede na siya. Okay, so kung kayo po ay content creator na naghahanap ng new ways to generate more income gamit po yung vlogging or pag-create ng content this year 2025, i-share ko po sa inyo yung aking experience bilang affiliate dito sa Ecomobi, no? Ecomobi Passio App po yung kanilang applications, no, na available na ito sa Play Store. So pwede nyo i-download sa Play Store. So punta tayo muna sa Play Store. Pakita ko na sa inyo yung application. Ayan, so Play Store. So ito po yun, Ecomobi Passio App. Click nyo lang yan. Ay. Ayan, so ito yun, Ecomobi Passio App. Na-install ko na to. Pwede po kayo dito mag-register. So napaka-basic lang yan. So na-try ko yung mga top tier performing na ano nila, na campaign. At kung kayo po ay beauty, yung inyong niche or yung mga vlogs nyo is related sa makeup, beauty products, meron silang beauty campaign like Maybelline, Skincare 1004, and many more. So, masosurprise kayo sa high commission rates. Meron din silang free samples and even chance po na magkaroon kayo ng brand sponsor ads. Grabe, napaka-generous ng company or ng app na ito. So, pwede natin itong i-try. Whether kung kayo po ay newbie or kayo po ay experience na matagal ng content creator dito, ito po yung sign para ma-monetize pa po or ma-leverage pa ang ating skills bilang isang content creator. So ano pa bang hinihintay natin? Gusto kong i-share sa inyo ang kanilang Ecomobi D-Days Brand Deal Support. Meron kayong access up to Top 50 beauty brands in the PH. Nako, eto na yung pagkakataon nyo. So, paano tayo mag-start dito? So, ang kailangan nyo lang gawin is i-download nyo tong Ecomobi sa inyong Play Store. At syempre, kailangan nyo lang mag-register sa kanilang app. So, basic lang naman yung registration dito, guys. So, pakita ko lang sa inyo yung registration process niya. So, ganito yon. So, kailangan nyo maglagay ng username up to 6 character, at least 6 characters. Ayan. Next is yung password. Okay? So, sample lang natin, ano, sample, ayan, naglagay na ako dito eh, ng ano eh, ng account. So, ayan, verify ko lang. So, sample lang to, 02, ayan, or 02. Kasi ito na yung aking una. Ayan, so existing na daw. So, confirm nyo lang yung password, guys. And then, click next, no? Next. Ayan. So, dito, guys, kailangan nyo ilagay yung inyong email address. Ayan. So, sample, ito, The Homebase Edit, phone number. So, sample lang natin. Makikita nyo kaagad dito yung inyong referral code. At guys, pwede nyo itong i-share yung referral nyo at pwede rin kayong kumita dito sa kanilang referral program. So, ilalagay ko lang guys yung ating referral link dyan, yung ating referral code para yan na lang po yung gamitin nyo. Syempre, and tulong nyo na lang din sa ating video para at least win-win din tayo. Okay? So, piliin nyo lang guys yung inyong country, which is sa Philippines tayo ngayon. Syempre, Philippines yung ilagay nyo dyan. Source of traffic, syempre, kung ano po yung social media platform or app nyo na maraming followers. Like for example, TikTok, meron kayong YouTube, Facebook page, at marami pang iba. Okay, so meron ditong Telegram, marami, marami guys. Okay, so kung sample, ang pipiliin natin is TikTok, click nyo lang confirm. Then, ipipaste nyo lang dito yung channel or yung inyong Facebook, no? Facebook account, Facebook page. So sample ito, ilalagay lang natin tong ano, Facebook na lang kasi na-click ko na to eh. Ayan, confirm. Then, number of followers, syempre kung kayo po ay even merong konti lang yung followers, pwede kayo dito mag-join. Pero, kung kayo ay maraming followers, ito na yung pagkakataon, ma-maximize nyo po iyan. Okay? So, sample, meron kayong 500,000 followers. Katulad natin, meron na tayong 545,000 followers sa Facebook. So, yun. I-click nyo lang yung registration at po, magwi-wait lang kayo ng notification sa inyong email kung kayo po ay approved na. Okay, so hindi ko na to ipoproceed kasi nakagawa na tayo ng account. Ganito na po ang makikita nyo kapag meron na kayong approved Ecomobi Passio app. So, click nyo lang yung menu. Ayan, so ito yung ating profile, yung ating username. Meron ditong accounts. Ayan, yung accounts natin. Meron ditong profile sa tab. So, mostly ang nilagay ko guys dito ay automotives, home appliances, mobile and gadget, pet cares, laptop and computers, home living. So, kayo na po ang mag-fulfill po ng iba pang mga details dito. So, pwede rin kayo maglagay ng iba pang social media channel nyo. Idagdag na lang din para at least kahit saan kayo mag-post ng inyong link is pwedeng-pwede po kayong mag-generate ng income kapag po may bumili ng mga produkto na i-offer nyo or iba-vlog nyo. So, ganun lang naman ka-basic yon. Siyempre, sa payment info, pwede kayo guys maglagay dito ng bangko. Bangko lang po talaga, hindi pwede GCash. So, naglagay na tayo guys dito ng ating bangko. Ang nilagay natin is AUB. Ang minimum withdrawal dito kung kayo po ay nakapag-generate na ng income sa kanilang Ecomobi Passio app is 1,200. Pero nung mga nanonood ako ng mga iba pang mga vlog, usually 2,500 dati. Ngayon, mas bumaba na. Para at least, diba, kahit papano may makuha na commission yung mga nag-join dito sa kanilang campaign. So, ganun yung sample. Okay, so makikita nyo dito yung mga approve, yung payment history. So, nakaka-excite to guys. So, pwede nga tayong kumita dito. So, dito naman guys, meron dito ang tinatawag na generate link. Okay? So, paano ito gamitin? Kung kayo po ay merong Shopee account or meron kayong Lazada, so ganito lang yung gagawin nyo. Okay? So, sample, meron Shopee. Ayan, click lang natin yung Shopee. And then, eto guys, meron ako na gawa na video regarding dito sa Lark M2 by Hollyland. Ang gagawin nyo lang po para po ma-offer nyo to or ma-promote nyo sa inyong social media accounts, i-click nyo lang yung share, then click nyo yung copy link, then i-click nyo lang po dito sa generate link. Ipipaste nyo lang po dyan. So sample lang natin, ayan. So galing sa Shopee po ito, pwede rin po sa Lazada. Tapos, i-generate nyo lang yung link. Ayan, yung generate link, then add UTM code kung saan nyo siya ipopost. Like for example, sa Facebook nyo siya ipopost. Ayan, then generate. Okay, so ngayon meron na akong Ecomobi link, no, na kinuha ko yung link sa Shopee. Kapag po may nag-click or may nag-avail ng products na yon, gamit po yung Ecomobi link na ilalagay ko sample. Okay, magpo-post ako para mas clear sa atin. Punta lang tayo sa Facebook. Then, katulad po nito guys kanina, no, nag-post ako dito ng isang content. Ayan, hawak ko yung products. Ayan yung products na in-offer ko sa online, yung Holy Land. Pwede nyo guys dito ilagay sa comment section yung link ng Ecomobi. So sample, buy here.
Ayan. Pero mas okay guys kung mag-create kayo ng separate page sa inyong Facebook para hindi mahalo yung mga ganitong link. So baka magkaroon ng violation kay Facebook. Pero sample lang naman po ito. So ayan, buy here sa Ecomobi Creator. So ang mangyayari po, pakita ko lang sa inyo, posting pa lang siya. Ayan. Ayan. So mapoproceed sila sa Shopee. So sample, may nanonood ng video natin na to. Ayan, may nanonood niyan. At gusto nilang bumili ng products na to. I-click lang po nila ito. Ayun, wala yung comment. Wait lang, refresh lang natin. Ayan, punta tayo dito sa post, sa mismo actual post. Ayan. So dito meron comment. Ayan, ito yun. So pag clinic nila yan guys, mapupunta sila sa Shopee. Kapag bumili sila dito, meron tayong commission na ma-earn dito sa ano na to, sa Ecomobi. So depende kung magkano yung ibibigay sa atin. Pero yung sample, ayan, sample lang naman yan. So makikita natin guys dito kung magkano na yung generate natin na income. So similar lang din po sa Lazada. So sample sa Lazada. Ayan, punta naman tayo sa Lazada. Tapos magpo-promote ulit tayo ng isang similar na products. I-click lang natin tong Holy Land by Lark M2 by Holy Land. I-click lang natin tong share. Ayan yung share, copy. Then copy lang natin yung link. Then punta ulit tayo dito sa Ecomobi. Then click generate link. So same lang yon. So ganun lang din yung mangyayari. Magge-generate ng link yan. Then itong link po na yan yung ilalagay nyo sa inyong Facebook page or Facebook groups. Ganon. So wag nyo lang pong ihahalo sa inyong mga monetized channel. Kasi usually si Facebook ang tinatanggap lang nila na link. Kung kayo ay mag-a-add ng affiliate link is Shopee, wala pang Lazada. Pero itong Ecomobi kasi, iba kasi yung ano niya, yung site niya. So baka magkaroon ng problem doon. Okay? So yan. So ito yung sample. So pakita ko lang sa inyo para di kayo malito. Click natin dito, edit link. So dito guys, makikita nyo, no, ito yung affiliate link na tinatanggap or product link na tinatanggap ni Facebook. So wala pa dito yung Ecomobi. Usually, kung kayo po ay actual na affiliate po sa Shopee, pwede po yon. So ito po yung mga tinatanggap ni Facebook, Amazon.com, ayan, ito pa. So Shopee nandito na. Okay? So ngayon, para po hindi tayo ma-restrict ni Facebook sa ating mga monetize, gawa tayo ng separate account. Then ilalagay na lang natin yung mismong link ng Ecomobi sa comment section. Huwag nyo ilalagay sa caption, ha? Sa comment section nyo lang ilagay para iwas restrictions. Okay? So, next naman tayo dito. Balik tayo sa Ecomobi dahil na natutunan nyo na kung paano mag-generate ng link. Meron pa sila dito guys, campaign na tinatawag. Ito nga guys yun, no? Pakita ko lang sa inyo sa may taas.
Yung tawag dito, ito, pakita ko lang sa inyo ah. Saan na ba yun? Yung Ecomobi Top, ito yung pakita ko sa inyo. Ayan, meron dito nagpatunay na isang creator din na kumikita na siya gamit yung Ecomobi. Ayan, Ecomobi Top Top. Ayan, wait lang guys. Ayan, Ecomobi Top. Ayan. Recently, Ecomobi has been introducing various top campaign to our KOLs, but some of might still be unsure what top actually is. Yan po. Ayan o, yan yon. So, ang gagawin lang natin guys, kukuha lang tayo guys ng isang product or kiklik lang tayo ng isang product, parang ganito. Ayan, pakita. Punta na mismo tayo dito sa Ecomobi. Tapos guys, meron dito sa may home page, meron ditong TAP. Ayan, nakikita nyo yan. Click view all nyo. Pwede nga guys tayo dito mag-create ng sample products or i-choose natin yung may high commission. So I suggest kung pwede nyo piliin tong high commission, and by this po, ano, sa campaign nila, meron po yung may mga category. Like pwede po yung beauty and personal care, women's and underwear, ayan yung mga yan. So pwede nyo i-promote. So ang laki po ng commission dito. Sa isang benta nyo po, pwede kayong kumita ng 64 pesos, 66 pesos. Eh what if may bumili ng 1,000, 'di ba, na tao dahil nagustuhan yung product na to. Imagine, 'di ba? Sample lang natin, ano lang naman to. Worst case scenario, meron ka guys, sabihin natin 1 million followers dahil sikat po kayo. Tapos times natin sa 0.01. Ayan. So meron kayong possible bumili. Ayan. So sabihin natin nagkaroon na lang interest is 10,000, no? Under po siya, less nyo sa 1 million. So 10,000 lang na followers nyo or viewers nyo o yung avid viewers nyo. And then sa 10,000 guys, may bumili ng 1,000. So sample natin sa 10,000 na yan, 1,000 ang bumili. I-times natin guys sa 64 pesos. Pwede po kayong kumita ng 64,000 gamit lang ng isang produkto na to. Sample, ito yung ipopromote nyo. Ayan. Etong dress na to. Ayan lang, dress lang na yan. Isang peraso lang yan guys. Ano lang naman yun na worst case scenario lang kung kayo ay maraming followers. Kung makabenta ka ng 1,000, meron kayong 64,000. So, ganun po yung computation ng earnings dito sa Ecomobi app. So, ako naman guys, meron pa dito mga other category like home supplies.
Ayan. Phones and electronics. Usually, ito yung mga pinopromote ko kasi ito yung niche ko, yung topic ko. So, ang sample, ito, ipopromote ko to. Ayan, meron ako, pwede tayong kumita guys dito ng 56 pesos sa isang benta. So, sample, ito, ipopromote ko to. Click ko lang yan. Ayan, Ecomobi Top po ang tawag dito. Okay, so sample, gusto ko ito i-promote kasi usually mga vloggers natin is naghahanap ng microphone na mura na pwede nilang gamitin sa vlogging. So, pwede ko i-promote ito. So, ang gagawin ko lang guys is add product, click ko add product. Then, mapoproceed ako sa TikTok. Ayan, sa TikTok guys, mapoproceed ako sa TikTok. Pakita ko sa inyo mamaya yung kinita natin sa TikTok ah. So, eto na nga yun guys. I-add ko lang sa showcase. Ayan, add showcase. View ko ngayon sa showcase. So guys, nandito na sa aking showcase. So, if ever may bumili ng product na ito, pwede kong kumita, ayan, up to 39 pesos or 40 pesos per sale or per benta na wala akong sariling produkto. Ito pa ang good news guys, di ba? Dahil wala tayong official na produkto na yan, pwede ka ngayon guys mag-receive ng free sample nila. Ayan, o di ba pwede ka dito mag-request ng free sample. So sample natin, ito yung ano, yung Type C, yung tatluhan, ay yung dalawahan pala. Tapos Type C. Ayan, so request natin free sample. So ito yung mangyayari, no? Wireless 2-in-1 noise cancellation na mic, 'di ba? So nakalagay dito yung address kung saan ipapadala po ng publisher o ng company na to yung produkto. Then, pwede kayo guys mag-create ng live or pwede video. Katulad ng ginawa ko kanina. Ganun yun. So, add product nyo lang. Ayan. So, wait a bit lang natin. So, under review pa yan. Siyempre, hindi naman automatic yan, di ba? Kailangan pa i-check nung ano, nung tawag dito, nung company, yung profile nyo, kung pwede kayong padala ng free na sample or products, di ba? So, na-added na natin yan. So, ganun lang kasimple guys. Ayan, so eto na yon. Eto na yung products na yon. So, pwede nga tayo guys kumita ng 14%. So, gagawa lang kayo guys ng video. Ayan, kung ma-receive nyo yung free sample or kung guys, naka-avail na kayo nito, so pwede nyo gawa ng video na lang. 'Diba? So, ganun lang kasimple kumita dito sa kanilang Ecomobi Passio app. So, napakadali lang yan guys. And madali lang din kumita, no? Kung kayo po ay, syempre, gamay nyo na mag-offer nito sa online.
So, ganun lang, basic lang. So, gamitin nyo lang yung skills nyo, yung charisma nyo. And then, meron pa nga silang mga campaign na pwede nyo salihan. Ayan. So, ito nga yung get a huge commission. Ayan, oh, ito yun guys. So, mag-register lang kayo dito. Napaka-basic lang mag-register dito. So, ayan, yung Ecomobi username, mobile number, email, TikTok link, brand campaign. So, ito yung campaign na pwede nyong salihan, Maybelline, Garnier, Skin, 1004, ANJ Beauty and Wellness. So, marami kayo dyan. Lalo-lalo na guys kung ang ano nyo talaga, ang niche nyo in more on beauty products, di ba? Review products. So, pwede nyo po iyang salihan with high commission po ito, itong kanilang bagong campaign na yan. Okay? So, ito na yung pinakihihintay natin dahil nasabi ko kanina, papakita ko sa inyo yung kinita natin dito kay TikTok. Ayan, so punta tayo dito sa aking profile and click lang natin dito sa kanilang TikTok Studio. I-click natin tong estimate reward. Ayan, so as of this recording, meron na po tayo na-generate na 1,679. So hindi ko pa to na withdraw. Wait ko pa mag 2,000 pesos. So pakita ko lang sa inyo guys yung ating na-withdraw na dito, na yung mga affiliate orders natin. Ayan. Then sa withdraw balance, ayan siya. So makikita niyo diyan. So ito yung kinita natin guys mula nung May 2, 159 pesos, May 3, 107 pesos, hanggang May 8. Ito yung kinita natin nung May 8. May bumili po ng 2 items. Ayan, 2 items. Ayan. Ito, imagine nyo guys, oh, may bumili sa akin ng Wavelink Wi-Fi access. Kumita tayo ng 1,087 pesos commission. Isang produkto lang po iyan. So, yung kinita natin guys, mula nung nag-start tayo dito sa TikTok Shop at sa Ecomobi, no? Ito, March 4 and March 23, nag-generate tayo ng 5,621 pesos. March 23, 6,860 pesos. April, tatlong beses tayo nag-withdraw ng April. 1, 3, 4,000, 2,137. And then etong May, nag-withdraw tayo ng May 3, 2,163. So meron pa tayong pending guys na 1,000, di ba? 1,000 plus. 2,163 plus natin yung pending pa natin na 1,679. Ayan, as of As of May pa lang to guys, ayan yung kinita natin, almost 4,000 pesos pa lang. Pero guys, again, kung kayo nga ay gusto nyo i-full time ito, malaki yung potential na talagang kumita kayo ng malaki dito. Kumita tayo ng extra or ma-leverage natin yung ating skills bilang isang content creator dito sa Ecomobi guys. Maraming salamat at kung nagustuhan nyo ito, pwede kayo mag-start. Andiyan po yung official link ng Ecomobi at yung ating code. Gamitin nyo po yan para at least win-win po tayo. Natulungan nyo ako, natulungan ko din kayo by creating this informative content. Guys, maraming salamat. Kung nagustuhan mo to, pwede pa tayong mag-create ng part 2 para sa more detailed na review dito sa kanilang app. Maraming salamat. See you again sa next video. Bye-bye!